Patuloy ang campus caravan ng inyong pambansang telebisyon. Ibinida naman ng ilang ahensya sa ilalim ng PCO ang kani-kanilang mga serbisyo at programa. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Magandang hapon, Pilipinas! Nandito po tayo ngayon sa Leyte Normal University.
Nagpakitang gilas bilang TV reporter si Steve, isang BS Biology student ng Leyte Normal University or LNU ng Tacloban City. Ito kasi ang kursong nais ng magulang niya para sa kanya.
Yung nag-influence po sa akin is yung parents ko po. Dahil my tita po was a frustrated incoming biology student po.
Kaya naman laking pasalamat niya dahil muling nanumbalik ang pagiging campus journalist niya.
Very fulfilling po kasi in my way back when I was high school po, I am a journalist po in our school po.
Ayon sa Scribd.com, isang digital document library, batay sa kanilang datos, may 9 na dahilan na nakaapekto sa pagpili ng career ng mga kabataan. At nangunguna rito ang impluwensya ng magulang gaya ng sitwasyon ni Steve. Ang PTV4 ay isa sa mga booth ng Government Communication Agencies na nakiisa sa two-day campus caravan ng Presidential Communication Office or PCO sa universidad. Kasama rito ang mga booth ng Bureau of Communication Service, Philippine News Agency, Philippine Information Agency, Radyo Pilipinas, Radio Television Malacañang, Department of Information and Communication Technology o DICT, Freedom of Information Program Management Office at Konsyerto sa Palasyo. Bago ang LNU, unang binisita ang Eastern Visayas State University o EVSU sa pagtatapos ng Campus Caravan sa Tacloban City. Naging matagumpay ito ayon sa PCO. Pero may nakikita pa silang dapat pinuhin sa susunod na caravan.
From every caravan, we learn how to improve the content of the speaking parts that we deliver.
Ilan dito ang pagbibigay ng mga akmang impormasyon upang mas maintindihan ng mga kabataan lalo sa regional level.
I will be looking for more specific examples that are from the province where we will be taking the caravan. That way, it's not just about showbiz, maybe it's also about misinformation that the students have encountered.
Kabilang sa aktibidad ng caravan ang forum kung saan tinuturuan ang mga mag-aaral, guro at manggagawa ng dalawang unibersidad kung paano tukuyin ang mga fake news at misinformation at kung paano nagagamit ang makabagong teknolohiya at artificial intelligence o AI sa pagpalaganap nito sa social media. Nagtapos man ang Campus Caravan dito sa LNU, isusunod na rin ng PCO ang pag-iikot nito sa iba't ibang unibersidad ng bansa para turuan ng media, digital at information literacy ang mga kabataan upang sugpuin ang malawakang fake news at misinformation sa lipunan. Mula rito sa Tacloban City, Noel Talacay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.